Good morning, mga kababayan. Nandito kami sa labas ni Jordan ngayon. Kasi hinatid namin si mami niya. So naglalaro lang siya. Ang dami ng ano, ang dami ng kailangan natin linisin ang ano, ang mga tuyong dahon. Today is Monday. Monday, first day of the week. Naghihintay pa rin tayo ng mga panibagong opportunity. Pababayaan muna natin malaglag lahat ng dahon bago tayo maglinis dito sa ano, sa yard natin. Kasi lilinisin natin to tapos maglalaglag na naman. Tingnan niyo po, mga kagandahan ng fall dito sa Alberta. Ayan po. Ang dami ng mga dahon, tuyong dahon. Nalalaglag simula ano, simula itong October na to. Ayan, maglalagas na yan. Okay, kailangan na natin maglinis dito at hayaan muna natin itong punong nakatutok sa atin mag-fall lahat bago tayo makapaglinis. Yan si Jordan. Jordan, say hello. Hi. Punasan muna natin ang sipon niya. Pinapalabas ko sipon niya. May lagnat po siya ngayon eh. Para lumabas yung sipon niya. Oh, say hello. Oh, tignan ko. Oh, you play muna para malumabas yung sipon mo, okay? As usual, umiyak na naman siya sa paghatid sa nanay niya. Ay. Kahapon po nanonood ako ng Jessica Soho. Namatay, may napanood akong isa siyang ina, nasa Pilipinas sila. Tatlong anak, sunod-sunod na namatay sa cancer. Napakalungkot pong, nalungkot ako. Sabi nga nila, mas gugustuhin ng magulang na siya ang ilibing ng mga anak kaysa sa anak ang ililibing.
Namatay po sila sa cancer, sa liver cancer. Parang sabi ng doktor, ano, namana nila sa mga kamag-anak or as ancestry. 27, 29 years old yung dalawang lalaki, lahat tatlo silang lalaki. Tapos yung bunso, 27 din namatay. Sayang man, napakabait ng mga ganun na ano. At nakikiramay po ako dun sa nanay. Alam ko pong gaano kasakit bilang magulang ang mawalan ng isang anak. Ako po na naulila ako sa mga parents ko, yung nanay ko namatay sa aksidente sa Sindalan, sa San Fernando, Pampanga. Lumilipat sila ng bunso namin sa highway kasi doon sa ano, may pedestrian. Alam naman natin sa Pilipinas po kasi pagka kahit na may pedestrian lane, <laughs> hindi nirerespeto ng mga driver, hindi katulad dito sa Canada. Pagbibigyan mo talaga ang mga lumilipat. Sa Pilipinas, ewan ko ba, nakahawak sila ng lisensya, akala mo sila hari ng kalsada. Tapos, mga trucking company pa sa Pilipinas, hindi disiplinado. Kung inaantok sila, ayaw nila magpahinga. <laughs> Dito sa Canada, disiplinado yung mga truck driver. Meron silang oras na pahinga talaga at oras ng travel para hindi lang sila antukin sa daanan. Eh, nangyari po sa nanay ko noon, palipat sila ng mamamalengke sila ng alas 6 ng umaga. Kasama yung bunso naming babae. Buti na lang sa ano na-aksidente yung nanay ko, tinamaan siya ng rumaragasang truck na inaantok ang driver. Tinamaan yung passenger jeep, tapos tinamaan yung nanay ko nasa harapan. Yun, tumilapon ang nanay ko. 1997 yun. <laughs> Hindi, ayoko. Pag-graduate ako ng college nun. Nung nangyari yun, parang gumuho ang mundo ko. Hindi ko maisip na magmo-move on ako sa buhay ko dahil sa nangyaring ganun. Yung kapatid ko na ang bunso, hindi siya, tinulak siya ng nanay ko, niligtas siya ng nanay ko. Sabi ko nga sa sarili ko nung araw, nung nangyari yun, kung pati yung bunso tinamaan, ewan ko. <laughs> Ginising na lang kami nun ng security guard dun sa subdivision namin. Ngayon nga, na-aksidente daw. Napuntahan na lang namin yung nanay ko nasa public hospital. Hirap po nun. Nakikita mo yung nanay mo, wasak yung dito niya. Dahil tumilapon nga sa lumber, kasi yung tabi, yung ano, harapan ng subdivision, lumber. Wasak, <laughs> ang daming dugo. So, nangyari sa nanay ko, naisugod nga sa public hospital. Ang mga public hospital po kasi noon, ewan ko yung ano, sistema sa mga ganyan na public hospital. Kung wala kang pera, hindi ka nila kaagad ano, aasikasuhin. Saan ka ba naman makakita ng alas 6 ng umaga? Saan ka kukuha ng pera? Sarado pa yung mga bangko. Buti, nung dumating kami doon, sabi namin, pumirma kami ng ano, na babayaran namin ang down deposit. Ako nun, hindi ko alam, punong-puno yung damit ko ng dugo, tsaka yung kamay ko dahil niyayakap ko yung nanay ko. Hindi ko alam kung saan-saan ako nakapunta para sabihan yung mga kamag-anak ko. Nakasakay ako ng jeep, hindi ko na alam. Talagang mawawala ka sa sarili mo. That time na yun ang pinakamasakit na nakita ng isang anak, na nanginginalo ang nanay mo at sumisigaw sa mga doktor na, "Please, asikasuhin niyo nanay ko, buhayin niyo nanay ko." Hindi yan, pagdating ng mga kamag-anak ko, dahil pinuntahan ko sila, hindi pa uso yung mga cellphone nun eh. Hindi pa uso yung text-text, hindi pa uso, <laughs> kailangan puntahan yung mga kamag-anak mo. Dumating yung tito ko, mga kamag-anak ko sa ospital. <clears throat> Kinausap ng mga doktor. Sabi nila kung mabubuhay daw yung nanay ko, magiging gulay na lang siya. So, nagdesisyon ng yung mga kamag-anak namin. Kumbaga may tinatawag na mercy killing. Kawawa nga naman siya. Nilaban namin yung ano na yun. Nilaban namin yung nanalo kami sa husgado. Pero ang problema, balahura, siraulo, walang puso ang may-ari ng trucking. Taga Bulacan po siya.
Well, nanalo kami sa kaso, hindi rin nagbayad, gumastos kami sa attorney. Pero kinalimutan namin yun, nag-move on kami. Bago mahirap, nag-move on kami. Siguro pag-graduate ako, sabi ko sa sarili ko, ayoko nang mag-graduate, ayoko nang ituloy yung buhay ko. Eh, kinausap ako ng tito ko. Shoutout mo nga pala, Papa Rod Bondoc. Sabi niya, walang mangyayari sa buhay mo kung gaganyan ka, hindi magiging masaya nanay mo. Yung tatay ko naman, namatay siya, throat cancer. Naninigarilyo kasi siya. Nakapunta siya sa San Diego, California. Almost 10 years kami hindi nagkikita kasi nag-a-abroad na ako nun. Last kaming nagkausap, dapat magkikita kami ng December. Pupunta ako sa California kasi nasa Netherlands ako nun. Nung pagka-December, sinabihan ako na i-cancel ang pagpunta ko sa San Diego. Dahil nga magpapa-chemotherapy at na ano siya na stage 4. Ayun. Namatay siya after 3 session of chemo. Nasa Netherlands ako, hindi ako makauwi. Kasi kung uuwi ako, hindi na ako pababalikin ng trabaho ko. Eh, may pamilya na po ako nun. Nandun na si Jacob. Ang hirap. Tapos, pinapanood mo ang burol kasi inuwi, kinremate siya sa California. Inuwi yung mga ashes niya. Nasa Netherlands ako. Nag-file ako ng leave ng 1 week sa trabaho. Habang pinapanood ko yung funeral, agakgak ang luha ko. Umiinom ako ng, hindi ko na-realize, naubos ko yung isang case na beer. Ganun po, tumatatag ang buhay natin. Sabi ko nga sa sarili ko, mga pagsubok na pinagdaanan ko sa buhay, pinatatag ako. Siguro kung hindi ako pinatatag ng sarili kong experience of mga nung nawala ang nanay ko, konting konting pagsubok, susuko ako. Kaya itong mga pagsubok na 'to, baliwala 'to sa akin. Ayoko nang mamatayan. Pero hindi natin
Daddy.
Yung ayoko nang mamatayan na bigla, hindi ko nakikita. Ang hirap po.
Kung wala siguro akong may trabaho ako ngayon, kawawa 'tong si Jordan na naman. Kahit na may sakit, mapipilitan pumunta ng daycare. Ito ang sitwasyon sa Canada pagka wala kang magulang. Kaya, ang pangalan ba ng shoutout po kay Nanay Noemi, Nanomi De Los Santos. Nasa Winnipeg po siya. Sinabi niya po na matagal na sa Winnipeg, nurse siya, retired na siya. Kaya lang nakastay siya ngayon sa ano. Nanay, baka gusto mo kaming ituring na anak. Pwede ka, welcome ka sa amin. Aalagaan ka namin. Yun ang mga sakit po, no? Ako hindi ko inaano na tatanda ako dito. Hindi ko masasabi. Tatay ko kasi sabi niya, nung bago siya namatay, ayaw niyang mamatay sa California, San Diego. Pero doon din rin siya pumanaw. Ako, gusto ko makita ko lang yung mga anak kong lumaki. Nabalik ako sa pinanggalingan sa Pilipinas. Sabi ko nga, ipon, ipon. Yan po ang sinasabi natin, mga kababayan. Kahit nandito tayo sa ibang bansa, pagka nagdesisyon yung mga anak mo, respetuhin natin kung saan sila mag-i-stay, sasama sila sa bansa natin, sa Pilipinas, or mag-i-stay sila dito. Depende sa sitwasyon. Kailangan talaga mag-ipon. Kaya yun ang priority namin ngayon, mag-ipon. Mahirap pumamatay dito sa bansang Canada. Oo, nakaraos yung buhay natin. Ang importante lang naman sa buhay na makakaraos eh. Di po ba? At pagkatapos nun, mag-iipon, panimula uli, yung mga bata, lalaki ang mga yan, gagawa ng sariling buhay. Kaya lagi ko sinasabi sa mga vlog ko, hindi masama ang mangarap, hindi masama ang ano, enjoy ang buhay, pero at the same time, kailangan natin siguraduhin pagtanda natin, alam natin kung saan tayo mamamahinga. Ako, gusto ko lang mamahinga kasama ng puntod ng sa puntod ng mga magulang ko. Hindi ko naman iniisip na mamamatay na ako ngayon. <laughs> Siyempre, iniisip din natin lahat yan. Diyan tayo pupunta. Kahit na gaano kaganda ang buhay natin or kapangit ang buhay natin, diyan tayo lahat pupunta.
Oh, wag mo na ano yan. Ew yan, ew. Oh, sabi ko nga sa misis ko, sakto lang tayo nakakaranas. Lagi tayong pasalamat sa Panginoon. Hindi na natin inaasahan na yung masarap na buhay talaga. Ano ba yung masarap na buhay? Ang masarap na buhay sa paradise kasama ang Panginoon, di po ba? <laughs> No pain, no struggle. Of course, malulungkot ang mga iiwan mo sa mundo na to. Pero yun ang number one na sikreto kaya nakapag-move on ako sa nanay tatay ko nung namatay sila. Pero of course, iba pa rin yung buhay ng nanay mo tsaka tatay mo. May mapagsasabihan ka ng ano. Hindi katulad ng sa inyo ko lang sinasabi ang mga problema ko. Iba talaga may magulang. Pero how I pass those problem, sabi ko nga, maswerte na sila. No more pain in this world. Kasama na nila ang Panginoon sa taas. Ganyan ang motivation ko sa sarili ko. Pagka may namamatay, maraming pagsubok dito sa mundo na to at hindi natin mapagkakaila yun. Pero acceptance is the best, which is, I always tell to myself, you are in the side of the Lord already. At alam ko po ang mga kasagutan, nalaman ko po ang kasagutan sa tagal ng panahon na ina-accept ko yun. Siguro sabi ng Panginoon, I will give you strength. Patatatagin kita para sa mga anak mo. Pasalamat po ako at nalapit ako sa Panginoon. Hindi ko inaanong masakit. Na-accept ko na na nawala yung nanay ko, tatay ko. Pero of course, tatatag ka. Doon mo masasabing kaya kong tumayo sa sarili ko. Kasi spoiled brat po ako sa tatay ko noon.
Siguro kung hindi ginawa ng Panginoon ng tatay ko, I cannot decide on my own. Yes. Yes, what happened? Oh, that's dirty already. Look at your truck. Dirty already. Oh, check the other one. It's dirty. Oh.
Huh?
Yes, that's dirty already.
Huh?
At sa mga kaibigan natin, mga kababayan natin, we need to realize even there's a challenges or struggle, there's always a reason why God giving that one to us para patatagin tayo sa buhay. Kasi may mga generation pa tayo na dapat asikasuhin.
Daddy.
Yes. Di po ba? Oh, I will gonna stand, okay? What? Yeah. Oh, tignan po yung boses niya. Iba yung boses niya. Naniniwala po ako. Ang buhay natin dito sa mundo may mga purpose. Purpose to take care of our next generation. At talagang tatatag tayo sa mga experience natin. Ang advice ko lang po, yung mga may mga gulang dyan, alagaan niyo po ang mga nanay niyo at mga tatay ninyo, mga habang buhay sila. Mahalaga po yun. At kung wala naman kayong parents, maging masaya po kayo kasi hindi na nila nararanasan ang pait dito sa mundo na to. Laruin ko lang po si Jordan na bibigyan natin ng oras kasi 12 o'clock, alauna matutulog na to. Oh, let's go upstairs.
Bye-bye.
No, bye-bye. Let's go.
Bye-bye.
Oh, let's go upstairs.
Bye-bye.
Yes.
Bye-bye.
Let's go. Watch Blippi.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, bye-bye. You say bye-bye. It's getting cold now. Let's go.
Key.
Let's go upstairs.
Key.
Yeah, key. Yeah, let's go. You wash your hands. You wash your hands. Come on. Ew. Let's go. Let's go. Let's go upstairs. Ay. You don't want yet? Oh.
Let's go! Hey, Jordan. It's cold now. Getting cold. Tara na. Tara na. Tara na, Tong. Let's go na, let's go. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye muna sila. Bye-bye. You say bye-bye.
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 Ah! Oh, bye-bye.
You're gonna wash your hands. Ah!
Bye.
Oh, wash, wash.
B.
Ay, B. Ah. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Oh, show them how to dance. Dance, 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 dance.
Baby cars.
Yeah, baby cars. <laughs> Yung mga ganitong pagkakataon, sabi ko nga nung si Jacob, ang panganay ko, hindi ko naalagaan. <laughs> Ito ang purpose ngayon, kaya siguro kailangan kong alagaan muna. Pero sana naman, Lord, huwag mong patagalin. <laughs> Hindi naman tayo nagkamali eh. Tignan mo natin, oh. Yan ang purpose na nangyayari ngayon. Kaya sabi ko nga, let the situation handle our lives. Kaya mga kababayan, struggle is real, but you need to know the purpose of the struggle. Ayan, yun lang ang may advice ko dahil ngayon dumadaan tayo ng struggle. Sa dulo ng bagyo, mayroong rainbow na naghihintay sa atin. Ano ba yung pinaka struggle ninyo sa buhay? Yun, yung struggle ko sa, yung pinaka mabigat na struggle na pinagdaanan ko, yung mamatayan ako ng mga magulang. So, yun lang mga kaibigan, mga kababayan, sa araw na to. At nangungulit na si Jordan. <laughs> Gusto niya manood. Baka makopyright na naman tayo. At hanggang dito na muna ang ating vlog. Yes! Magpapaalam tayo para sa mga friends natin. Say bye! Bye-bye! I'm gonna watch some movie so that the video of my daddy will not going to be copyright. <laughs> Okay? Mga kababayan, basta make everything as
Huh? Huh? Okay.
lesson kung dumadaan tayo ng struggle.
Oh,
Magdasal tayo lagi at paubaya natin sa lahat, ang lahat sa Panginoon.
Probably God.
<laughs> Yes! <laughs> Ayan ang pamilya ko. Yan ang dapat kong i-focus sa buhay. So, hanggang dito na lang mga kababayan. Magandang hapon, gabi sa inyo lahat. At naway na-share ko sa inyo ang pinagdaanan ko sa buhay. Paano lagpasan lahat yan. So, magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon. At mabuhay po tayo mga Pilipino. Kapit lang sa Panginoon. God bless everyone.